Hi.
<laughs> Nalaglag.
Ang lamig ah.
Bibi, pag Ano, pag 10:20 na.
naman. ay, mapulas.
Pag 10:20 o'clock na, matutulog na si ate.
10 ano?
10:25.
10:25.
10:25.
10.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
Ang lamig naman. Up to 40%. Ang lamig!
Creme de leche. Sayaw, sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. Sasayaw, kekembot, kembot, kembot, kembot. Kekembot, kita ang buray, buray, buray.
Sakit ng paa ko. Namamaga talaga paa ko, no? Ito. Maga. Sakit.
Ay, alam ko na, baby, mag-OB na lang tayo.
Yan, umulan.
Di ba, pagkatapos ng 99, tapos OB.
Di ba umulan?
Ito, madaling OB lang to, ah.
Di ako pipili. Ikaw naman, ikaw kasi nagpili ng 99 eh. Ako naman pipili ng OB. Join ka sa
Tulungan mo muna ako mag-tower. Ate, pag nalaglag ako, ano, may sasayawin ako.
Yeah. Sayawin mo yung good time, tut, tut, good, ganon. Sayawin mo yan, ha. Kasama mo si Ate Apple.
Pagka ano, pagka naka, ano ako dito, 100, o kaya 25.
25 ticket.
Suot mo yung ano mo.
Okay na nga pala. Hindi ko pwede isuot siya. Nasaan? Nasaan?
Malayo na tayo.
Hindi.
Ano
Suot mo.
Lalaban ko kasi baka madumi ang sarili ko. Sana all. Sigurado ka. <laughs> Parang ito na naman yung dati. Mga suot.
Eh, medium naman yun ah.
Large dapat binili mo. Talaga ba?
Ano?
Hmm.
Okay lang ah.
Papabigyan mo pa ako ng chance.
Okay naman ah.
Oh.
Iangat mo kasi.
Hindi nga, ito nga hindi na naangat eh. Oh, masikip to eh. Hindi naman pwede. Grabe, nandito na. <laughs> Sobrang masakit na nga doon eh. Grabe siya. Dapat nga large, medium ito.
Ako na lang.
Medium dapat, large ka dapat kumuha. Ang liit eh, oh. Diba?
Ah, nalaglag.
Yun nga ang ayaw ko dito, napunta dito.
Ano?
Tapos ang sikip. Mabuti nandito, maluwag.
Oh, pangalawa na yan. Pag nakalima kang laglag, tignan mo. Di tayo maglalaro bukas.
Eh, di pagtsatsagaan, ano pang gagawin din eh?
Eh, pag nakalima kang laglag, di tayo maglalaro bukas.
Ibaba muna to kasi madumihan tong ganito.
Eh.
Oh. Oh, pangatatlo.
Nasaan na?
Dalawa na lang chance mo.
Nasaan na?
Huwag ka magpalaglag.
Malapit na. Yung nalaglag pa ako dito. Tinan mo, tara.
Oh, isa na lang.
Dalawa na lang.
Yung dalawa, isa na lang.
Na rin ako. Ewan.
Huwag ka kasi magmadali.
Kasi pagka nag 100 ito, panalo mo.
Eh, paano yan? Malapit na mag, ano, 10:20.
Dali na lang.
Hindi na ako maka... Oh, wala. Hindi tayo maglalaro bukas.
Sino yun?
7.
Mr. Yoso PH. Hi, Mr. Yoso! Sino to? Hello, host. The Deep Seller, harang, Sir Bokchoy. Salamat. Kakauwi ko lang talaga.
7 na to.
May ako tabalikan ha, si The Deep Seller, sis ano, sis Amiel.
Chance na to.
Oo, naka-play nga si Sis Per sa ano, cellphone ko, isa yung live niya eh. Sunod na kita. Mr. Seryoso PH. Ah, sino to? Si ano to ah? Si Sweet Myla to. Ah, hindi. Wow. 20K, sana all. 20K. Hi, Mr. Yoso. Salamat po.
Ganda naman, si Titikitan muna kita dahil ano, yung main ko ang ano eh. Lipatan ko yung ano, ilipat ko sa main ko.
Bye po.
Yan, ano, dinikitan muna kita. Yun oh. Mr. Yoso PH. May nagsasayaw. Ano to? Bugogo Dancer KI at Kimbot Pamor. To, kinilaw pusit or squid fresh. Wow, sarap. Sana all. Support. 20K. Laki naman. Sana all. Ganyan ng aking bahay. Laki ng bahay ni Misteryoso. Taga jajakitan mo na kita si Misteryoso. Sana all. Nasaan na? Jajakitan mo na kita, syempre. Ay, the deep seller. Ako, kakauwi ko lang. Grabe siya, oh. Ang aking antok, grabe. Add moderator na po kita. Add moderator. Yan, Misteryoso, add moderator na. Sir Bookchoy, thank you ha. Thank you, thank you. Salamat sa paharang, The Deep Seller. Salamat. Dala talaga na mo. Pipikit na naman yung mata ko. Nagsisimula pa lang ako ng live. Diba? <laughs> Naantok ako eh. Salamat. Uy, mga busy dyan, salamat sa pagdalaw pa rin ha. At kayo ay nakadalo sa akin. Nakita nyo aking bahay oh. <laughs> Hindi pa finish. O yan. Hanggang kurtina lang muna tayo guys. Wala tayong pampagawa.
Uy! Ginagawa mo dyan.
Sige, salamat. Work, work muna kayo dyan. Busy, busy muna kayo dyan. Salamat. Nagpe-play naman ako. Deep Seller. Pinapuntahan ko na to. Sa Deep Seller tayo. Go to channel. Video. Live. Doon tayo sa live. Oh. Grabe, antok ko na. Sige, dyan na muna kayo. Naka-play ka sa ano, The Deep Seller. Naka-play ka na sa live mo. Yung anong title nito na #1SSLS. Magandang gabi po sa mga
3, 4.
kakapwa. The Deep Seller is live. Yun. Go. Diyan lang kayo. Salamat sa tusok dyan ha. Habang nagpi-play ako, Deep Seller. Deep Seller, oh, naka-play. Sige, dyan muna kayo. Naka-play din siya.
Ay,
She was being cute, but always the internet wants her to.
Mhm.
Ah. Ah, ah. Gising pa si Sayon? Gising pa si Sayon? Naglalaro kayo?
Hindi, wala na akong laro eh.
Nasaan na?
Wala na.
Umalis na. Ah, si Ubana. Ayoko niya. Nasaan na yung ano nito? Ayoko na. Live. Nasaan ang ano? Dito.
Labo.
Wala ka na.
Tulog na ako. Hindi na ako tatagal. Tutulog na ako. 16 minutes lang ako. Bahala yan. Maya maya. Magtulog ka na, bibi, ha? Baka magtulog.